Kasama nyo ngayon ang Para sa segment na
thetalkhangshow! Tagagapo ka ba?
Alam niyo po ba yung iba't ibang kulay ng jeep sa Olongapo?
Opo.
Ano po yung mga yon?
May brown po, may dilaw, may asul, may orange. Yun lang po.
Blue, yellow, yellow, blue, brown, orange, white.
Brown, tapos puti, green, dilaw, blue, orange, red.
Ano, dilaw, blue, tapos orange, red, tsaka ano, tawag dito, kulay, ano, parang, tawag dito yung milky white, oh.
Tapos?
Brown.
Brown. Ano ang tingin mong gusto mong idagdag na kulay ng jeep sa Olongapo?
Siguro, ano, kulay, ano, pink, pwede bang pink?
Kung pink, saan mo iruruta ang pink?
Saan ang biyahe ng pink?
Ano lang, bossing, kung ako lang. Palagay ko parang wala nang space kasi, bossing, eh.
Biyaheng langit.
Biyahe langit.
Huwag na ganun, bossing.
Ikaw, alam mo ba?